Bumili ng bagong sombrero.
Hindi tayo bagong sombrero. Mga boss. Wala ka sombrero eh.
Dapat yung vlog mo yung kaha sa amin tatay para may ano. Gasolina na.
Look. Wala palang gasolina to.
Ito yung binila namin.
Ito ah, meron na dito only pares oh.
Wala na yan.
Buksan mo. Aray.
Sarado na yan.
Ah, hirap. Eh, sarap yan eh.
Hello!
Sarap yan di oh. Sarap. Yan ang gusto kong ano oh.
Alright mga boss, good morning. Welcome na na po sa panibagong vlog.
Yan ang hirap mag
So samahan nyo kami mga boss sa aming biyahe ngayon.
cargo pants na mga ganyan na mahaba.
Punta lang kami sa kainan. May kalaban na si...
Sa dati namin kinakainan mga boss, doon sa may Inocencio.
Dalawa na nga si ano dito.
Doon sa Unlimited Pares mga boss.
Kasi ano na.
Unlimited rice.
Doon sa good morning
fifty pesos mga boss, unlimited rice na.
Kasi ano ah.
Kaya binalikan namin dahil masarap doon mga boss.
Eh, meron na siya tauhan eh. Kaya relax na siya.
At ayan na, nasa biyahe na kami.
Three meters pa yun.
Galing na kami bumili sa tindahan ng sombrero ko. Yan, nakasombrero tayo dyan, oh. Yung sombrero tayo mga boss. Alright. So yan, palusong na kami dyan. Binabagtas na namin yung kabaan ng kalye na yan mga boss. Yan.
Ang laki na.
Punta na kami doon sa kainan. Alright. So samahan nyo kami mga boss sa aming paglalakbay. Let's go!
Yeah, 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 yeah. Boss Phoenix Vlog, gusto mag-travel vlog, mapadagat o daan, buhay chill, kahit malupit ang buhay. Kamay sa manibela, direksyon patungo sa target. Huwag na huwag kang mag-alala dahil kasama mo ko. Oh, fishing vlog, hatak ng isda kasi.
Ito dito ah.
Ano?
In.
Income Moto.
Niya, wala ko kapal magpanggago no.
Ha?
Ay, sorry. Income to.
Ha?
Ha? Ayan.
So yun mga boss, nandito tayo sa Diwata. <laughs> Uh, Unli pares dito mga boss.
Pares ni Lope.
Unli, unli rice. Oh, si Lupe pala ang bida eh.
Oo.
Pares ni Lupe.
Pares ni Rob Lope.
Uh, yan si Lupe. Right. So kaya naman tayo dito mga boss sa Paris.
Pangatlo na ito, no?
Pangatlong punta natin. Lagi nilang lechon. Mga high blood na tayo nito.
Puro lechon, walang ano.
Laging lechon eh. Di tayo masambahan yung beef.
Alright, so uh, puntahan na natin yung ating mga order. Unli rice daw yun, oh. Pero naman yung rice, punong-puno, oh. Makatatlo ka dyan, sigurado, di ka na makatayo. So yan mga boss, yung ating order. Ayan, oh. Litson, wala pa rin yung beef mga boss. Ayan, kasama natin si Missus At si Bunso. Ayan. So kain tayo mga boss. Tagal natin natin yung sombrero. Bawal daw nakasombrero pag kumakain. Kailangan ng sombrero. Right. So lagyan na lang natin ng mga timpla. Ayan, oh. Bawang.
Paano yung vlogs mo, kuya?
Ah.
Vlog mo, anong pangalan?
Pangalan?
Oo.
Boss V Mix Vlog. Sa YouTube. Sa Facebook naman, Binsky Odenra. Ayan. So, nag tatanong si Bossing, baka i-search tayo. <laughs> Ayan, si Missus yung naglalagay ng mga ingredients mga boss. Ayan. Ayan, damihan mo sili. Ayan, pulang-pula. Anghang yan. Uh, dahon, dahon ng ano, sibuyas. Op, ya. Mm. Down, down. May mo down, baso. Mm, yan, sige. Yung kinakailalim ang tutukin mo. Kasi pino yan sa ilalim eh. Yan, parang kayong ano, baboy. Iya. Okay. Kain na mga boss.
Saan yung nasa mo ano?
Mm.
Tripod.
Wala, di mo pwede ilagay yung camera doon.
Cellphone na pala.
Tikman natin ng Pares. Tagal na ako di nakakain ulit ng Pares. Hmm. Okay. Bago saing, init na init. Wow, sarap. Ano masasabi mo, Ila?
Hindi pa ako nakakain.
<laughs> Ito din sa tabi ng ano, overlooking mga boss. Dapat doon ba maganda doon ang pisto. Right mga boss, so kain muna kami. Yan mga boss.
seventy-one.
Tapos na kami kumain mga boss. Ano? Simot na ang mga plato. Alright. So napakasarap dito mga boss. Litson nga lang ngayon mga boss. Wala pa yung pa, ano, beef pares. Mamaya pa daw.
Lagi na lang.
Pina, pinapalambot pa yung baka. <laughs> Masyado matigas yung baka mga boss. Kaya pinap pinipressure cooker pa. Para mamaya, mga alas dose.
Kain ka pa.
Maraming tao kasi pag mga tanghali mga boss eh. Kaya hinanda yun para sa tanghali yung beef pares. Ngayon, litson lang ang kinain natin. Pero sulit na sulit mga boss. Ang sarap. At singkwenta lang. Unli rice na. Saan ka niyan?
Ano sa... Papa, ang tindi mo.
Sa Manila, ang mahal-mahal ng ulam. Kaya dito na tayo sa Cavite.
Mura pa.
Mura pa.
<laughs> Only rice pa.
Unli rice pa. Oh. Maraming bigas dito sa Cavite mga boss. Kahit walang palayan. <laughs> Alright. So yan si Bossing oh. Oh. Shout out.
Hello guys.
Shout out sa'yo Bossing.
Ay sa'yo, kuya.
Anong pangalan mo nga Bossing?
Larry.
Larry. Oh, shout out kay Boss Larry.
Kain na po kayo dito.
Siya yung kanya,
Follow nyo lang yung ano ni kuya.
siya yung ano dito, tagabantay.
Tagabantay. Ay, yung ano mayari.
Yung may-ari.
Oh.
Magde-deliver. O, kita mo, may bagong customer, oh. O, kain na kayo dito, mura lang.
Kaya pa shoutout sa nanay ko.
Oh, shout out.
Shoutout sa nanay ko dyan.
Oh, shout out daw sa nanay niya.
Ano ulam?
Saan,
Ano ulam?
Ano ulam?
ang pangalan ng nanay mo?
Ha?
<laughs>
Nanay ko si ano, Tere Teresita Nabalan.
Oh, yun, shout out. <laughs> Shout out Nanay Teresa Nabalan. Oh. Tinatanong ka, tinatanong ka ni Bossing kung ano daw ulam.
Sakto, ten thousand followers ako, kuya.
Oh, ten thousand ha. Ayun.
Oo nga, oo.
Ayos. Shout out sa'yo. Ano pangalan mo kuya?
Ha? Daniel Padilla po.
Ha?
Daniel Padilla.
Idil Padilla? Ah,
Daniel Padilla.
Daniel Padilla?
Daniel Padilla? <laughs> Ah, puta na.
Hindi wala yan ni Catherine. Ni Catherine.
<laughs> Big time. Si Daniel Padilla pala to eh.
Big time pala eh.
Ten pa ito eh.
Artistahin pala to eh. Alright, nandito na si Bossing oh. Magde-deliver ng bigas kasi inubos ko na eh.
Inubos na rin. Niligpit na lang. Salamat po.
Alright. So maraming salamat kay Bossing sa kanyang parisan. Nabusog na naman ako.
Sa mga kaputi.
Salamat, sir.
Pero kailangan magbayad muna tayo. Ay, isa pa lang take out.
Wait up pa.
Hmm.
Kaya bayad namin kaya baka makatakbo kami.
Uh,
Wait lang.
<laughs>
Ano pa, ano ba page mo kaya?
Ha?
Ano po page niyo?
Ano pa, anak na pa, college.
<laughs> Alright, so maraming salamat mga boss.
Salamat.
At sa mga bago nating
Kaya huwag mo kakalimutan yung nanay ko, shoutout ah.
Followers.
oh, shout out.
Tag nyo na rin po.
<laughs> Oh, Teresita Abalan.
Yun.
<laughs> Shout out sa'yo.
Isa na naman, isa na naman pong matakaw magpares.
Ah?
Ang natuklasan.
<laughs> At kay Bossing Larry, yan. Shout out sa'yo, Bossing. At siyempre yung may-ari, saan yung may-ari?
Salamat, bossing.
Malis na.
Ayun po.
Ayun oh.
Ayan o. Yung may-ari ng parisan. Shout out na din. So, maraming salamat sa mga bago nating followers ngayon.
Meron naman ako.
Hanggang sa muli. Thank you for watching.